Matagumpay ang isinagawang Kalayaan Job Fair ng Department of Labor and Employment noong nakaraang linggo. Batay po sa datos ng Labor Department, umabot sa mahigit tatlong libong job seekers ang na-hire on the spot mula sa mahigit dalawampung libong aplikante sa buong bansa. Kabilang naman sa mga industriyang nakilahok ay mula sa retail, manufacturing, B P O, accommodation and food service activities at construction. Ilan naman sa mga inoffer na oportunidad abroad ay factory workers, nurses, cleaners, welders, carpenters, at waiters. Bukod dito, namigay din sila ng tulong pinansyal na umabot sa mahigit siyamnampung libong benepisyaryo ng Tupad Program.
Ilang layunin po talaga natin ay ganoon pa rin, ilapit ang mga serbisyo at programa ng Department of Labor and Employment or Kagawaran ng Paggawa at Empleyo sa mga manggagawa at mga nangangailangan.
Hmm.
Mas pinaigting this year po, emphasize, at uh, pinalawak ang sakop ng benep- benepisyaryo sa ating mga programa.
Hmm. Mm.
Mas na-emphasize din ang digitalization ngayon kasi mas nilapit din natin, hindi lang yung pupunta sila para lesser yung uh, pagpapagod nila physical.
Iyon. Hmm, mm.